Alam nyo ba? Sa SM East Ortigas, may nakita ako na sumasayaw at kumakanta. Astig! Pumunta ako sa SM East Ortigas. Bibili sana ako ng laruan. Pero biglang may narinig akong music. Boom! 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 Napalingon ako. Aba, may malaking mascot! Ang laki ng ngiti, ang cute ng mata. Bigla siyang sumayaw. Pumalakpak ang lahat. Kumaway ang mascot sa akin. Kumaway din ako. Tapos, kumanta siya. "Sayaw tayo, kanta tayo," masabi niya. Tawa ako ng tawa. Lumapit ang mga bata. Ang saya-saya ko. Ito na ang pinakaastig na sorpresa. Pumalakpak ang lahat. Kumaway ang mascot sa akin. Kumaway din ako. Tapos, kumanta siya. "Sayaw tayo, kanta tayo," masabi niya. Tawa ako ng tawa. Lumapit ang mga bata. Ang saya-saya ko. Ito na ang pinakaastig na sorpresa.